Mga kwentong kababalaghan at katatakutan. Mga nilalang ng dilim dito sa
Sa isang tahimik na baryo sa bulubunduking bahagi ng Cavite, lumipat ang magkapatid na sina Erica at Joanne matapos mamatay ang kanilang mga magulang sa aksidente. Iniwan sa kanila ang isang lumang bahay na bato. Matibay, ngunit tila pinagsakloban ng panahon. Napapalibutan ito ng masukal na kagubatan at isang palayan na animoy hindi na naaararo. Sa unang linggo, tahimik ang paligid. Umaga'y puno ng huni ng ibon at gabi na may tahimik na parang patay ang buong baryo. Ngunit pagsapit ng ikalawang linggo, may nagsimulang magbago. Nagsimula ito kay Joanne, 16 na taong gulang. Mahilig tumambay sa likod ng bahay, kung saan may matandang puno ng balete. Isang hapon, habang nagbabasa siya sa ilalim nito, nakarinig siya ng tila mga bulong. Hindi maintindihan, pero malinaw. Parang may kausap ang hangin. Paglingon niya, wala naman. "Erica, may narinig ako kanina. Parang may bumubulong sa puno," sabi niya pagka-uwi. "Nakakapanindig balahibo na yung baleteng yan. Huwag ka nang tumambay doon," sagot ni Erica. 22 anyos. Mas seryoso at may pagkapraktikal.
Ngunit kinabukasan, bumalik si Joanne sa puno. Doon niya nakita ang maliit na batong may ukit na parang sinaunang simbolo. Natuwa siya. Inuwi ito at inilagay sa kanyang istante sa kwarto. Doon, nagsimula ang tunay na bangungot. Gabi-gabi, may naglalakad sa bubong. Tila may nagtatampisaw sa mga kahoy na sahig. May kung anong anino ang sumusulpot sa mga sulok ng bahay. Maliit, duwende ang hugis, ngunit may pulang mata. Si Erica ang unang nagising isang madaling araw. May naramdaman siyang mabigat sa dibdib. Hindi siya makagalaw. Nang sa wakas ay nakagalaw siya at makaupo, nakita niya ang isang nilalang sa paanan ng kama. Maliit, kulubot, nangingitim ang balat. At may mata na tila nag-aapoy. Isa lang ang gusto namin. Isauli mo ang kinuha mong sagrado. Bulong ng nilalang. Pagkabukas ni Erica ng ilaw, nawala ang nilalang. Tumakbo siya sa kwarto ni Joanne habang nanginginig, hilahod at hindi makapagsalita. Nagsimula nang magbago ang ugali ni Joanne. Madalas tulala, ayaw na lumabas ng bahay. Minsan ay nahuhuli siyang nakikipag-usap mag-isa. Pero ang kanyang tinig ay ibang-iba. Halos lalaki ang boses. Kinabukasan, nang pwersahin ni Erica si Joanne na sabihin ang totoo, doon nito isinalaysay ang tungkol sa batong nakuha niya sa ilalim ng balete. Ipinaalam ni Erica sa kapitana ng barangay ang mga nangyayari. Ngunit kahit ang mga matatanda sa baryo ay umiiwas sa usapan.
Kahit kami, iniiwasan naming pumunta sa bahaging yan. Matagal nang may lamang lupa roon. Hindi na kami nakikialam. Maikling sagot ng isa. Dahil walang gustong tumulong, napilitan si Erica na gumawa ng sariling paraan. Binalikan niya ang punong balete. Dala ang batong may ukit. Habang papalapit siya, muling narinig ang mga bulong. Ngunit sa pagkakataong ito, mas mariin. Para bang may pinapalayas. Nang mailapag niya ang bato sa ilalim ng puno, biglang lumakas ang hangin. Ang mga sanga ng balete ay tila nabuhay. Gumalaw ng kusa. Isang liwanag ang sumiklab mula sa lupa. Sa isang iglap, nahulog si Erica sa ulirat. Pagmulat niya, gabi na. Tahimik ang buong paligid. Umuwi siyang halos gumagapang. Sa kanilang bahay, nadatnan niya si Joanne na muling nakangiti. Tila gumaan ang pakiramdam. Mula noon, nawala ang mga bulong. Tahimik na muli ang gabi. Ngunit hindi na bumalik si Erica sa likod bahay. Binakuran nila ang bahagi ng punong balete at nilagyan ng karatulang bawal pumasok, banal na lugar. Mula noon, natutunan nilang hindi lahat ng kagandahan ng kalikasan ay para pakialaman. May mga lugar at bagay na sagrado sa ibang nilalang. At kapag nilabag, daranas ka ng kanilang galit.
Pagkaraan ng insidente kina Erica at Joanne, nanatiling tahimik at hindi na ginagambala ang kanilang pamilya. Ang punong balete sa likod bahay ay nanatili sa kanyang kinatatayuan. Mas luntian kaysa dati. Parang muling nabuhay. Ngunit may kakaibang presensya pa rin doon. Isang uri ng katahimikan na hindi mo maipaliwanag. Parang laging may mga matang nakatingin mula sa dilim ng kanyang mga sanga. Walang sino mang nagtangkang pumasok sa bakurang iyon. Kahit ang mga hayop ay iniiwasan ng lugar. Tuwing gabi, ang kabilugan ng buwan, may mga naiulat na ilaw na sumasayaw sa ilalim nito. Mga munting liwanag na akala mo'y alitaptap, ngunit hindi gumagalaw tulad ng karaniwan. Si Joanne, kahit hindi na siya ginagambala, minsan pa rin tinitigilan ng matagal sa bintana. Nakatingin sa balete na para bang may inaasahan o may kinakausap sa isip. Hindi na nila muling ginalaw ang anumang bagay sa paligid ng puno. Sa loob ng kanilang pamilya, may isa na lamang tuntunin. Igalang mo ang hindi mo lubos na nauunawaan.